Po ang kasalukuyang sitwasyon ng ating traffic dito sa aming lugar. Ayan, maluwag pa naman po ang traffic. Hindi pa naman masyadong nagsisikip. Ayan. Doon lang medyo mabagal ang traffic kasi mabali, mabagal ang daloy dahil sangahan po yun. Bale, kwatro kantos po yan. Yan. Salasalamat din ang mga lumilikong sasakyan. Kaya medyo bumabagal pagdating doon, mga idol. Yan. Yan, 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 yan. Ayan na po, yan. Oo. Kwatro kantos po yan. Nakaharang lang po yung poste ng kuryente ni Masawata. Ayan, ayan.